Mag-ingat po kayo dito mga Lodi, no, dahil sobrang dami na po ng nabudol dito. Kaya mahalaga na aware po kayo dito mga Lodi, no. Kaya naman huwag niyo pong kakalimutang i-share ang video na to para po aware ang mga kapwa po natin content creator para hindi na rin po sila mabudol sa bagay na ito mga Lodi. Okay? Kasi mga Lodi, no, laganap po ngayon ang sinasabing boosting services na nag-o-offer po sa inyo na mamomonetize kayo sa mga tools ni Facebook like ads on Reels. Mga Lodi, hindi po totoo ang bagay na yon. Kahit sino pong content creator or kahit sino pong tao na nag-o-offer po sa inyo ng boosting services ay wala po silang kakayanan na mapa-unlock po ang ads on Reels monetization po ninyo. Dahil ang ads on Reels monetization po is via invitation lamang po ni Meta. Yun lamang po yung criteria niya. Ibig sabihin, it depends po kay Meta kung kayo ay i-invite or hindi. At anytime po, pwedeng mangyari yan. Okay? So, wala pong specific na requirements dyan. Ang kinakailangan nyo lamang pong gawin ay mapanatiling walang violation ang inyong mga Facebook page or Facebook profile. Dahil yun lamang po ang tanging magiging hadlang para po kayo ay hindi ma-invite sa monetization ni Facebook na ads on Reels. Okay? So, malinaw po to mga Lodi, no? Wala pong kakayahan ang kahit sino mag-o-offer sa inyo na mapa-unlock ang ads on Reels. Dahil si Facebook or si Meta po ang nagde-decide nun. Kaya naman ang maipapayo ko sa iyo, antay ka lamang dyan, i-make sure mo na yung iyong mga i-upload ay walang violation at upload ka lang ng upload, sipagan mo lang, antay ka lang kung hindi man uh, isang buwan, dalawang buwan, tatlong buwan, antay ka lang, may invite ka din dyan. Dahil uh, lahat tayo ay may possibilities na ma-invite ni Meta anytime as long as wala po tayong violation. At ang good thing dito, kapag ka po tayo ay na-invite na ni Meta at marami na po tayong upload, ibig sabihin, yun pong mga previous upload po natin mga Lodi, no, ay pwede na po yung kumita dito kay Facebook. Ibig sabihin, more uploads, more possible income. Kaya swerte po mga Lodi, no, nung marami na ring upload na video tapos na-invite po sila sa ads on Reels dahil kung kikita na po agad or tatakbo na po agad yung dollar nila sa ads on Reels dahil marami po silang video. Okay? Take note mga Lodi, no, ha, paalala po sa inyo. Marami pong nag-o-offer kahit po mga Lodi, no, yung sa stars daw or stream ads mga Lodi, no. Actually mga Lodi, no, yung sa stream ads, possible po talaga yon. Possible talaga na um, ma-unlock po talaga yung monetization nyo kasi ibuboost lamang po yung inyong uh, sixty K minutes views at five K followers. Kayang-kaya naman po yon. Possible po yon, pero hindi po safe yung bagay na yon. Kasi nga po, robots or mga uh, dummy accounts mga Lodi, no, yung gagamitin mga accounts dyan mga Lodi para po matapos yung sixty K minutes views nyo at syempre yung followers po. Kaya ingat-ingat po tayo sa mga bagay na yan. Bakit ko nasasabi to? Kasi mga Lodi, no, hindi nyo po natatanong, trabaho ko po dati yan.
Uh, December twenty twenty-two po mga Lodi, no, nag-stop po ako sa trabaho ko na yan kasi nalaman ko na hindi nga po siya safe. Hindi nga po siya safe kasi nga po yung mga binus kong followers ay nalagas. Kasi nga po mga bots account po siya. Kaya naman mga Lodi, no, kung gusto po natin hindi magkaroon ng problema, soon ang ating account ay tsagain po natin makapag-upload at saka makagain ng organic followers sa pamamagitan ng ating engageable content. Okay? So I hope mga Lodi, no, ay uh, may nakuha ko yung tips sa video na to. At syempre, uh, tandaan nyo, lahat po nagsisimula sa wala. No, lahat nagsisimula sa wala at ito ay unti-unting nagkakaroon kapag ka po ito ay pinatuloy nyo. Dahil dyan din po kami nagsimula, wala rin po kami followers, halos wala rin po kaming viewers, halos wala po talaga. Pero dahil consistent po kami mag-upload, tuloy-tuloy po kami, and then doon po kami nag-grow. Okay? Pare-parehas po tayo ng pinagsisimulan. Kaya sikapin natin makagawa ng magandang content araw-araw. Kaya huwag mo kakalimutan i-share ang video na to at i-follow na rin ako para updated ka sa aking mga video tutorials. Thank you!